Uy, si Mia good. Bakit palagi siyang mag-isa? Ang weird niya.
Lagi siyang nagmamagandang loob, pero wala namang nakakapansin.
Wala naman siyang kwenta. Ang hina-hina niya.
Sa lahat ng masasakit na salita, pinilit kong hayaan na lang ito na para bang walang nangyari.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masulosyunan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. San na to patungo? San ako patungo?
Uy, Mia! Mag-isa ka na naman? Bakit palagi kang nag-iisa? Wala ka bang mga kaibigan?
Ayaw kasi nila sa akin kahit ang bait-bait ko sa kanila. Pakiramdam ko tuloy gusto ko nang mawala.
Alam mo, Mia, hindi mo naman kailangang baguhin ang sarili mo. Kung sino ka, yun ka. Lagi mong tandaan na sapat ka, kamahal-mahal ka, at isa pa, karapat-dapat ka sa lahat. Huwag mong hahayaang lamunin ka ng mga problema mo. Lagi mong isipin, lagi mong tandaan ang salitang "ako naman muna." Hindi ibig sabihin na kung inuuna mo yung sarili mo, makasarili ka na. Hindi sa lahat ng oras, kailangan mong maging mabait sa iba. Isipin mo ang sarili mo. Lagi mong unahin ang sarili mo, Mia.
Dahan-dahang tanggalin ang maskara at hayaang tumulo ang bumabadyang mga luha. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang mga taong ika'y pinapahalagahan mo.
Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa. Kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna.